Andito po tayo ngayon mga idol sa kabukiran. Sobrang hirap po ng daan na dinaanan namin dito mga idol. Kahit saan na po kami napunta, hindi na po namin alam kung saan kami napadpad dito sa kabundukan mga idol. Nawawala po kami uh, dahil lang po sa paghahanap po namin ng alimango mga idol. Kaya ito, ang ginagawa po namin mga idol ay nakadaan po kami sa walang daan. Ay ayan o. Ang pinakatakot namin dito mga idol ay baka may ahas po dito sa dinadaanan namin. Ay yung kasama ko, diretso-diretso po yan naglalakad. At hinahanap po ang daan kung saan po yung daan papunta doon sa tubig mga idol. Kaya ayan o, muntik na madulas si idol. Kaya ayan, uh, ayan mga idol, naglalakad na po si idol papunta po doon sa taas na hindi namin alam kung kanino po yung kalubihan na to mga idol na nadaanan namin dito sa bukid. Sobrang sobrang mahirap yung daan dito, paakyat, pababa.
Mamaya hindi naman kami magdaan dito mga idol. May daan na naman po kami.
Ayan si idol, ang lakas-lakas niya maglakad mga idol.
Maghanap naman kami ng daan.
Malamang napapagod na yan sa kakalakad at ako naman po mga idol ang taga-video sa kanya.
Saan papunta yung...
Pero ayan, nakagawa pa siya ng joke-joke sa paglalakad niya mga idol. O ganyan, ganyan daw maglakad yung mga kuwan para uh, madali po kami darating mga idol. Nakita naman namin yung daan dito mga idol, sobrang lihit. Tapos pag-akyat po namin dyan sa may pag-akyat namin, may nakita po kami isang kabayo na napakalaki mga idol.
Ang laki ng kabayo mga idol. Oh.
Ayan o. At saka ang ganda-ganda pala ng view dito sa taas mga idol.
Ayan mga idol. Yan yung bukid.
Nang nakapunta po kami dito sa taas.
Ha.
Kaya ayan, binidyoan ko muna yung mga uh, bukid mga idol.
Ano ni pandago?
Uh, kasama po yung kabayo, hindi po maiiwan yan. Ayan, nandun si idol. Uh, lakad naman po kami papunta doon sa tubo.
Ang laki ng kabayo. Oh.
Ay, yung kabayo, napakalaki po ng kabayo mga idol.
Ayan oh.
Ayan o. Sobrang laki, hindi namin alam kung kanino yan.
Ayan.
Sobrang napakaganda po ng
Ha.
kuwan dito sa lugar namin mga idol.
Ito ba?